Mga misis, mga mister, bantayan po ninyong maigi ang inyong mga anak, lalo na kapag nasa mall po kayo. Pumutok ang noo ng isang bata matapos mauntog sa phone booth sa isang mall habang naglalakad. May pananagutan ba rito ang mall? Trish Roque, ikwento mo.
Masigla na ang 3 taong gulang na si Andrea nang dalawin namin kanina. Kagabi, hindi matigil sa pag-iyak ang bata. Pumutok kasi ang kanang bahagi ng noo niya matapos mauntog sa phone booth sa loob ng Ever Gotesco Mall sa QC. Iniwasan daw kasi ng bata sa paglalakad ang malaking mama na nakasalubong niya. Yun nga lang, tumama naman ang bata sa kanto ng phone booth. Pinauna raw ng nanay sa paglalakad ang bata dahil naghihintay na sa dulo ng hallway ang tatay nito.
Nakasunod ako, magkasunod na kami. So hindi ko nakita yung risk na pwedeng mangyari.
Himutok ng pamilya. Hindi man lang daw sinagot ng mall ang higit 2,000 ginastos sa mga magulang para malinis ang sugat ng bata at bakunahan siya ng anti-tetanus. Isang security guard lang daw ang kausap nila kagabi.
Public place po yun. It is just their responsibility to ensure the safety of their customers.
Tumangging humarap sa kamera ang manager ng mall, pero iginiit niyang wala silang pananagutan sa nangyari. 16 na taon na raw nakatayo ang mga phone booth nila doon. Standard din naman ang pwesto nito sa mga hallway papuntang CR. Ayon naman sa pamilya ng biktima, hanggat hindi pa natatahi ang pumutok na noo ng bata, hindi raw nila tatantanan ang mall. Trish Roque, News 5.